Ito nga palang tulingan na ito ay pinapaluto sa akin ng aking katrabaho. Nagayat na nga din pala ako dyan ng bawang. Hinugasan ko na nga itong isda dahil frozen pa galing sa ref. Pagkahugas, ilalagay natin itong bawang sa kaserola tapos isusunod na rin natin ilagay yung isda. Pagkatapos, maglalagay naman tayo ng pampalasa, asin, paminta at magic sarap, tsaka suka na rin. Atin ang isasalang sa apoy para maluto na agad. Kapag naisalang na, maglalagay naman tayo ng tubig. Atin tatakpan hanggang sa kumulo ang ating sabaw. Kapag iga na, atin namang ipiprito. Nag-init na nga pala ako ng kawali, tapos kapag mainit na, maglalagay naman ako ng mantika. Kapag mainit na, saka natin ilalagay yung isda. Ito yung part na ayaw ko, yung magprito ng isda. Masakit pag natalapsikan ka sa balat. Kapag luto na, atin namang hahanguin, tapos saka natin ilalagay ulit sa ating kaserolang pinaglutuan kanina. Tapos maglalagay naman tayo ng gata. Pagkalagay ng gata, atin na ulit isasalang sa apoy. Tapos maglalagay na rin tayo ng pampalasa, ng asin at saka ng magic. Tapos halu-haluin lang natin at ilalagay na rin natin yung bawang at saka yung sibuyas. Ilalagay na rin natin yung talong. Tapos iintay lang natin maluto. Nagsaing na nga rin pala ako dyan para mamaya kakain na lang. Pagkasaing, balik naman tayo sa akin niluluto. Maglalagay nga pala ako dyan ng siling pula. Masarap kasi kapag medyo mahalang-halang tapos nakakagana pa sa pagkain. Mapaparami na naman yung kain ko at wala na naman akong diet. Akin munang titikman yung akin niluluto kung ano bagang lasa na. Maglalagay nga pala ako ng suka. Yan nga pala ang for today's video ko, ang ginataang tulingan. Yan guys, luto na, kain tayo. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!